Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli magbabahagi ng konting kaalamang legal. Uh, hayaan niyo muna batiin ko ang aking mga subscribers. Nasa one hundred five thousand subscribers na po tayo ngayon. Yung aking mga viewers, yung mga bago pa lang napapagawi dito sa aking channel, sana po ay mawili kayong manood dito ng aking mga vlogs, ng aking mga videos. Ano po? Uh, kung nagustuhan niyo itong aking vlog ngayon, mag-like po kayo, i-share ninyo. At kung bago kayong viewer, mag-subscribe po kayo. Okay. So ngayon, meron tayong panibagong topic. Ito po naman ay tungkol sa titulo ng lupa din. Uh, ang tanong ay, makikita ba natin sa titulo ng lupa ang eksaktong lokasyon ng lupang isinasaad sa titulo? Sagutin po natin yan. Ayan po, okay. Uh, sagutin natin yan, yung uh, katanungan na yung makikita ba natin sa titulo ng lupa yung talagang exact location kung saan, nasaan ang lupa na sinasaad sa titulo. Alam niyo po, kung tutusin ay kung sa titulo lang natin titingnan, hindi po natin makikita yung exact location. Ma- meron tayong ano, idea kung saan ang location sapagkat ang nakalagay sa titulo ay yung barangay. Halimbawa, dito kami sa Calamba, Barangay Dos, Calamba City, Laguna. Yan po ay maaaring nakasaad sa titulo. In fact, nandun din yung lot number, block number. Pero, hindi mo talaga makikita o masasabi ang exact location ng lupa. Meron nga sa mga titulo ay, kasi pag minsan, uh, ang, nangy- ang nangyari, uh, lalo na pag luma ang titulo, yung pang barangay na nakasaad doon ay iba pang barangay, katabing barangay pa ng uh, existing barangay na nag-o-occupy na ng lupa ngayon. Opo, kasi pag minsan bagong cre- bagong uh, oh, newly created barangay, nasakop na yung dating barangay. Ngayon, uh, yung, yung lugar ng lupa ay napapapunta na ngayon sa bagong barangay. Ibig sabihin, pero ang nakalagay sa titulo nun, yung pa ring old barangay ang nakalagay uh, sa titulo at uh, yun ang indicated instead of yung new barangay na sumasakop na sa lupa. Ngayon, so hindi nga natin talagang eksaktong makikita sa titulo ang uh, lugar ng lupa na sinasaad dito. Ngayon, saan ba natin makikita? Okay. Ngayon, uh, tayo ay, kasi ang, ang titulo naman ng lupa ay may corresponding tax declaration sa assessor's office. Okay. Yung tax declaration, yan naman ay ano, uh, isang dokumento na ini-issue ng assessor's office uh, for, for tax purposes yon. Ay yung tinatawag na real property tax na taunang binabayaran ng may-ari ng lupa o ng ba- lupa't bahay ay may record yan sa assessor's office ng isang bayan, ng isang syudad. At uh, sila, dyan sa tax declaration na yan, makikita mo kung saan talaga ang exact location ng uh, lupa na isinasaad sa titulo. For example, sa titulo, hindi hindi pa nakalagay kung anong subdivision naka nakalagak o na yung, yung lupa ay doon naka nakalagak. Uh, hindi mo yan makikita sa titulo ng lupa. Uh, hindi yan isasaad kung anong subdivision, uh, block one, lot one, hindi yan uh, maisasaad doon. Pero, pag kumuha ka ng tax declaration, makikita mo doon sa, sa mismong dokumento, uh, nakalagay doon ang location of the property. Hanapin po nyo yan sa tax declaration. Nandoon yung magiging complete address kung saan, yun, yun na yung address ng lupa. So, ngayon, uh, so yan, sa titulo, hindi po maaari po natin hindi makita ang exact location ng lupa. Uh, makikita natin yan sa tax declaration na ini-issue ng assessor's office. Opo. Uh, sa assessor's office naman, kung halimbawa tayo ang uh, buyer ng property, At gusto natin na uh, talagang ma-check ang exact location ng lupa na nasa title, pwede naman tayong humingi ng bago natin bilhin ang property. Kasi ngayon, because of the Data Privacy Act, hindi, hindi basta-basta nakakakuha ng tax declaration sa assessor's office. Sa halip ay kailangan pa ng authorization ng, ng ano eh, registered owner sa title. Ngayon, kung ikaw naman ay buyer nga, you are intending to buy the parcel of land from the seller, from the owner, pwede kang humingi ng konting oh, ng isang uh, authorization, authorization na ise-secure mo lang yung uh, tax declaration para ma-identify mo uh, precisely kung saan ang lokasyon ng lupa na binibili mo. Uh, marami po kasing nangyayari na akala itong parte ng lupa na ito ang binibili niya. Pagkuha niya ng tax declaration, iba ang location of the property. So kahit yung seller, lalo na kung marami siyang lupa, marami siyang subdivided lots, pag minsan ay nalilito ng bigay ng titulo o ng pagbebenta sa isang buyer, ang naibibigay niyang uh, titulo ay iba kaysa doon sa binibili ng buyer niya. So, pag minsan nagkakaproblemang ganyan, yung binili ng buyer, ang paniniwala niya ay lot one, ang napabigay sa kanyang titulo ay lot three. So, para maiwasan ang mga ganyang pagkakamali, uh, ang ginagawa ay talagang kumukuha muna ng tax declaration para ma-identify talaga ang location ng property. Napakahalaga po niyan dahil dapat bago tayo bumili ng lupa, syempre, yung kung ano yung gusto nating lote, yung location ng property, dapat alam na alam natin yan. Baka magkamali sa title, magkamali sa documentation, mamomroblema po tayo niyan sa bandang huli. Okay, sana po maliwanag yan. At yan ay makakatulong sa inyo sa pagbili nyo ng lupa uh, in the future, kung magkaroon kayo ng pagkakataon, ang inyong mga anak na bumili ng lupa. Dapat makita ang tax declaration kung saan talaga ang exact location ng property. Okay, so hanggang dito na lamang po. Mahalaga po yung ating topic na yan. Sana po ay mayroon kayong nakuha. At uh, sana ay magkita-kita tayong muli sa susunod kong vlog. Marami pong salamat.